Video mo, video.
Ayan, may nakasabay pa kaming kamag-anak na family Ulanday na taga Nagilgel, si Jenaline at kanyang
Ha? Para may remembrance tayo. Video mo, video.
Mister.
Ha? Para may remembrance tayo.
Sabay kaming magpa-blessing ng motor, kaso lang inabutan kami ng ulan dito sa terminal ng Dagupan sa Manaoag. Ang ulan dito sa loob ng simbahan. Yan po ng simbahan, oh. Blessing na blessing. Siripaso. Ayan, nakahilira na yung mga motor para blessingan, basbasan. Kahit na umulan, antay na lang yung pare na darating para magbasbas.
Blessing.
Ayun, dumating na yung pare. Kahit umuulan, tuloy ang blessing. Inuna doon sa harap, sa taas, pababa.
Wen. Wen.